At sinabihan na siya na ay nag-aantay na lang ng isa. And the Wednesday this week, meron kaming approved visit na kaming apat. So masaya siya na nakakausap niya kami. At medyo maingay kanina kasi apat, tatlo sabay-sabay, apat sabay-sabay na nagsasalita. At some point, sinabi ni Baste na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig. Medyo siguro na-miss niya yung ganon na discussions, na labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat. At masaya siya na nakabisita kami na apat.
VP Inday, how's the health situation of your father?
Okay naman siya. Kanina, chinek namin siya. Minasahe siya for 1.5 hours ni Congressman Pulong Duterte. So, minasahe yung dalawang paa niya and then inano yung circulation because napansin niya, no, na medyo gray, ashen gray yung kanyang isang paa. So, minasahe ng maayos para maayos din yung circulation. Minasahe yung dalawang arms niya, yung likod niya, yung kanyang leeg. Minasahe din ni Congressman Pulong Duterte. And before kami pumasok, kinausap ako nung isang nurse. Sabi niya na kapag meron daw, sabihin ko daw sa lahat ng mga bibisita na huwag daw siya bigyan ng snacks. Kasi merong vendo doon sa loob kung saan kami bumibili ng Coke Zero, ng soft drinks, ng juice. Huwag daw bumili ng snacks doon kasi sobrang taas ng kanyang sugar ngayon. At gusto nilang pabilisin yung pagpapababa ng sugar. So, pinagbawalan siya kumain. Pero inalaw naman siya sa kanyang Coke Zero kung mag-request siya. Basta ang sinabi lang nila is that minomonitor nila yung pagkain niya sa taas. Kaya huwag siyang bigyan ng snacks dahil hindi nila ma-monitor ang sugar doon. And nakikita nila nagsispike yung kanyang sugar. So, pinagsabihan kami wag mag-share ng snacks.
VP, just to follow up on that, how do you personally, when you saw all of your siblings together with your father to meet him for the very first time?
Ako?
Together with all of your siblings, yes. Personally, VP, sa'yo, how do you feel?
Hindi ko naisip yun ah. First time pa natin na apat na.
First time since birth.
Sa pagbisita, VP.
Wala akong feelings. Hindi ko naisip yon. Hindi ko naisip yon. Pero ang sa akin lang is that kung ano yung makapagpasaya sa kanya, yun ang gagawin. So, nag-request siya ng personal na pagkikita na kaming lima. So, binigay namin sa kanya yon.
Thank you, VP.
VP, first time kasi na nakapanayam kayo since the dismissal of the impeachment, no? Ano yung naging reaction niya si Tatay Digong sa inyo now that the impeachment was dismissed, although there is a pending MR?
Ah, tagal na nun ah. Wait lang. Na-inform mo siya, di ba, no? Oo. I think, ano sinabi? Hindi kasi nag-discuss yung impeachment. Ayun, yun yung sinabi. Extremely proud. Hindi kasi kami nagkausap nung dismissal ng impeachment. Visit ata ni Kitty yun and siya yung nagbigay ng news kay President Duterte.
Any advice for your future political plans? Si Tatay Digong?
Wala, wala. Wala kami pinag-usapan na 2028, wala kami pinag-usapan 2028 elections kanina.
VP, on a completely different matter, the lead counsel attorney Nicholas Kaufman made mention that he is appealing or he's waiting for the government of Bongbong Marcos to schedule an appointment for him to negotiate because he wants the immediate return of your father during that time today daw. Can you weigh in to this statement of Attorney Nicholas Kaufman? Is that possible or should we ask this question na lang kay Attorney Kaufman?
Oh, I think it is best if we ask Attorney Nicholas Kaufman to explain his statement. Kasi I cannot speak for him and I cannot say kung ano yung, I cannot say what his plans are.
Thank you, VP.
But do you think PBBM will allow him back?
I cannot speak for BBM as well. So.
CIA, tanungin mo?
Ah, <laughs> see.
Ha? CIA.
<laughs> VP, ngayon lang eh, nagdemanda si Yorme, Mayor Isko, kay Congressman Chua regarding din sa mga flood control. What's your opinion at saka would you encourage other mayors na idemanda yung mga congressman nila na merong mga palpak o ghost projects?
Yes, oo. Trabaho ng ano yun, trabaho ng Commission on Audit na Imbestiga, meron silang makita na anomalya sa mga projects. So based on their audit or based on investigation sa DPWH, kung hindi man dahil sila yung iniimbestigahan based on the NBI or the special committee ng DOJ na mag-imbestiga, dapat talaga pagpanagutin yung mga officials at yung mga contractors ng ghost projects at ng substandard projects dahil delikado yun sa mga mamamayan. At saka dahil sa flood control projects, dahil noong 2023, 2024, yung 2024, last year, nagsabi na ako, sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives, pero walang nag-react. Eh hanggang ngayon, walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga. Hindi lang naman flood control eh. So, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa corruption, tingnan nila yung buong budget ng 2024 at ng 2025. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanco doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang flood control.
So, since ma'am you have a information dun sa dati kayong DepEd Secretary, are you willing to appear sa Senate hearing ni Marcoleta para ibulgar itong mga humingi sa inyo noon ng project ng parte sa DepEd?
Lahat. Hindi naman sila humingi ng parte sa amin eh. Kasi diretso nilang kinuha yung budget. Diretso nilang kinuha ang school building program, ang SBP, at pinaghati-hatian nila sa loob ng House of Representatives. At diretso nilang inattach yung listahan nila doon sa GAA version, House version ng GAA. At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of Education, lumabas yun at tinanong yun ni Senator JV Estrada. Pero nung nagsabi kami, at alam yon ni BBM, wala naman siya reaction eh. So, kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong investigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si BBM alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam natin lahat kung ano yung anomalya, ano yung corruption sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno. Sa Lahat ng investigasyon.
And ma'am, any comment doon sa latest na sinabi ni BBM na lifestyle check daw ang mga opisyal?
Oo. Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected public officials ha, pati yung mga appointed public officials. At hindi lang yung mga yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa SALN. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga public officials.
VP, kung may pagkakataon kayo ngayon, paano nyo haharapin itong problema ng korupsyon, lalong-lalo na sa infrastructure?
Yan yung sinasabi ko kanina na ayoko magbigay ng libreng <laughs> advice
Consultant.
Oo.
Sa administrasyon. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Panoorin na lang natin sila sa kanilang zarzuela. Corruption, corruption, tapos flood control lang. Eh, ang daming projects sa gobyerno, hindi lang flood control. <laughs>
<laughs>
Oh, so yun. Yun lang po.
Thank you. Okay.
At
Thank you.
Ma'am,
Oo.
maraming no, kailangan ko magpasalamat. Kailangan
yes, ma'am.
Okay.
ko magpasalamat. Unang-una sa inyong lahat. Ang aming pamilya po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Nandito kayo sa Hague. Yung iba, hindi taga Netherlands, meron pang galing sa malayong New Zealand. Napakalayo na lugar, pumunta dito. Papasalamat kami dahil unang-una, sigurado kami, yung dasal ninyo araw-araw, ang laking tulong nun sa sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung pagpapakita ninyo ng suporta sa kanya, kanina na-mention, nabanggit sa kanya yung mga tao na nandito, yung mga personalities na nandito. We mentioned you, and then he smiled kasi ano daw, noong nasa Davao siya, nanonood siya ng mga content at mga vlogs mo.
Ay, thank you po. <laughs>
So, nagpapasalamat siya at nagpapasalamat kami lalong-lalo na mga anak niya sa tulong ninyo sa kampanya, ay sa tulong ninyo, sa dasal ninyo at sa pagpapakita ninyo ng suporta sa kay dating Pangulong Duterte.
Pwede ba ho si Anton SMNI?
Yes.
Last question.
Okay na, ma'am.
Ayoko na magbigay ng libreng legal advice.
Okay na, ma'am.
Ayoko na magbigay ng
Ako, question.
Ano na lang po?
libreng legal advice at professional advice sa administration. Ha?
Ano na lang po, ma'am, yung aasahan na lang po ng mga Pilipino sa 23, ma'am.
Dahil wala na tayong aasahan sa administrasyon na ito.
Sa September, sa 23 po.
28. Ah, 23.
Sa hearing
2028 daw.
Sa 20, September
po ni tatay.
Sa September 23, ano ba yung
23, nandito daw kayo?
Aasahan po ng mga kababayan natin.
aasahan daw ng mga Pilipino?
Wala pa tayong, antayin na lang natin, no, announcements ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang pagkakaalam ko ay meron tayong pagtitipon sa 21 at 20, 20 at 21.
Yes.
19 to
20,
We have
24.
O, tatlong araw na.
21, 22, 23.
actually, ma'am, it's from 19 to the 24th.
To 24.
19,
19, 20, 21, 22, 23, 24.
24.
Okay,
6 days.
September 19, Amsterdam.
okay. So merong pagtitipon ang mga Pilipino dito sa The Hague, 19, September 19 until September 24.
September, opo. 24. Yes.
26 yan.
So, yun yung mga mangyayari sa buwan ng September.
Is it? We will also have the exhibits, ma'am, also. We will reinstall the exhibits that doon sa Land Van, opo.
Ah, yes. September 15. Okay, sige.
Okay, sige, sige.
Okay. Okay.
Install the exhibits. Maraming salamat ha. Maraming salamat sa suporta ninyo. And sa 20 at 21, meron din sa Japan. Malaki. Malaki yung hinanda ng Filipino community sa Japan, September 20 and 21. Nagpapasalamat kami ha, na hindi kayo bumibitaw.
Yes.
Maraming salamat.
Hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo.
Ang tanong, malaki rin ba dito sa Netherlands? Malaki rin ba? Sigurado kayo?
Thank you, VP.
Okay. Thank you, ma'am. May oras ba for picture? Doon po ang pila and